Blacklist na sa MacArthur. Yun ang magiging decision next year. Para pag walang bumili, wala nang malalambat. Tayo-tayo nahirapan eh. Hindi natin malaman ang, let's say we're breeding. Gusto natin malaman ang gumagawa na bloodline. Wala. Hindi natin malaman kung which one. Akala natin, bulok tong line na ito. Yung pala, nalambat. So, hindi natin matest ang bloodline natin. So, next year, we're going to have a big campaign against mga lambatero. We're starting it today. So, next week meron pa. Then next year. So, paki-spread out lang, bawal bumili sa lambatero. Mga lambat bird. That's all.
Ayan, please support po ang ating anti-lambat movement campaign. So, kung mapapansin po ninyo, eager po ulit tayo para po masugpo ulit yung mga lambatan po natin. Yung for the past two laps po natin, nagkaroon lang po kami ng problem regarding po sa operation dahil po nag-back up po ang aming